Ayan guys, ah, magliligpit na kami kasi ano, ah, nag-ano, nagwa, nagwa-washing, ayan, nagwa-washing, naglilinis, ayan, kaya, ah, ililigpit na lamesa para, ano, para malinisan, ayan, tapos kukuskusin namin yan. Ayan. Ah, bumili kasi ako ng dalawang brush para makuskus yung, yung sa gilid. Kaya, ano, ah, ayan, ginagawa namin, ah, nagliligpit na kami. Kasi, um, maano, maitim. Pero ang, ang paglinis nila, ano lang eh, yung parang hindi naman talaga, wala naman talagang sabon. Nag-ano lang sila, parang tinatanggal lang nila yung ano, yung tawag dito, yung mga putik kasi umuulan. Tulad nung nakaraan, naglinis din. Ayan, evacuate muna kami dun sa kabila, <laughs> sa harapan. Ayan. Binitbit din na lang niya doon yung ano, <laughs> yung, yung hila-hila namin, binalik ko naman kasi syempre baka mamaya malingat, malingat eh, mabitbit yan doon, kaya binalik ko. Ay nako. Ayan, ligpit-ligpit kami. Ligpit time, ligpit. Ngayon ay ano, ah, September twenty-nine. Ayan, September twenty-nine na mga kasari. Ang bilis ng, ayan, kikiam yung dala niya. Doon na muna kasi walang space. Walang space kasi sa ano. Ayan, doon muna pansamantala sa harapan. Hirap, kaya pagka ako mag-isa dyan, hindi, mahirap talaga pag nag-iisa dito. Kaya kailangan talaga meron yung, merong nagbabantay sa labas, ganyan. Siyempre, pag may kinuha ka sa freezer, ayan, wala ka nang, wala nang nagbabantay. Eh, nandyan lang yung mga kikiam, squid ball, chicken ball na katiwangwang lang sa labas. Ayan, hinahanap ko ang ano niyan eh, yung brush na binili ko, dalawang piraso. Kasi nga, nakaraan ko pa yung binili kasi naalala ko nga pagka nag, naglinis ang market is, lilinisin namin yung ano, yung gilid, yung, yung diyan sa may ano, sa may akyatan namin. Ayan, yung order ng aming isang tumer. Ayan, akyat muna. Ayan. Ayan, hakot-hakot. <laughs> Hakot time.
Hakot-hakot. Ayan, maingay sa background kung naglalaba.
Ay! Okay.
Ayan, nandito kasi ako sa bahay. Ayan, dumating na yung may-ari nung ano na yan. Customer namin.
Ano yan? Magkano? Three eight nine.
Hmm? Ay, apat na pala yun.
Apat na nga.
Three. Ay, walang ano? Nakakatas, kumakatas.
Hindi pa na ano, hindi pa nalagyan, na, nailagay sa plastic kasi nga binawasan ko ng dalawa yan eh. Ay, ng isa eh. Bali, apat na ham yan. Apat na ham, tsaka sampung kilong breakfast longganisa. Pangalawang ha, kuha na niya yan kasi kanina yun, kumuha din siya eh. Maaga pa lang. Yan. Ano yan siya, ah, siya yung naglo-load sa akin dati nung sa Smart. Yung dito pa ako sa store. <laughs> Nag-ibang ano na rin siya. Ayan, kung saan pa talaga nagliligpit ka na. Ayan, tsaka pa may, may bumibili. Hindi mo talaga maiwasan yung ganun. Kahit saan. Nagmamadali kami kasi yung truck nasa gitna na eh. Nasa gitna na yung truck. Malapit na kami kaya ang hirap na nagmamadali ka talaga. Yung kung nakiki-, yung may nakikisabay. Parang ikaw nagmamadali ka na, cellphone sila parang wala lang sa kanila. Hindi mo naman pwedeng anuhin kasi customer. Ayan. Kumuha siya ng ilang, ano yun, isang kilong ano, ah, garlic na lang yung kinuha niya. Tap, ay ano, yung barbecue, tapos tatlong, tatlong hotdog na chicken franks. Ayan. Talagang tumer ko yan siya sa hapon. Tambay pa, diba? <laughs>
Seventy, idagdag ko na sa mga nine thirty raw. Ha? O, idagdag ko pa rin dyan sa mga.
Kasi hinahanap niya ano, may hinahanap siya longganisa. Eh, wala na kami, kaya ang kinuha niya lang niya is iba yung ano na lang. Ah, tawag dito, yung barbecue na lang.
Ayan.
Ayun, si ano yun? Ayun, sa gilid.
Dalawa na kami yan, ha. Kasi ang dami, puno, puno po ng freezer.
Okay, Ilang kilo?
Kaya syempre ang hirap tanggalin, hirap hilahin. Sampung, sa isang plastic is sampung kilo.
Kano isang kilo dyan,
Kaya, ano, hirap hilahin. Ayan, may aso pa. May tumatahol pang aso.
Saka, ano, kaya kung kaya yung bote na chicken.
Ayan. Maingay talaga yung background ko dito. May tumatahol pang aso. Ayan. Hindi mo talaga maiwasan na hindi magbuhat. Pero minsan sumasama yung pakiramdam ko pag nagbubuhat ako eh. Hindi kasi tayo sanay magbuhat. Ayan. Ah, ano yan? Dalawang kilo. Parang dalawang kilong garlic yung kukunin niya.
Fresh, fresh, fresh time. Ha? Fresh time.
Ano pala, barbecue.
Dapat dalawang kilo yan eh. Maray mo. Sa three ano, twenty lang na.
Nagpapasok ito.
Chicken barbecue.
Tapos mami, papasok muna ako nito nga. Ako, ako. Ayan, saka. Ayan, three thirty-three. Three twenty-three.
Ha?
Ah. Ikot niya na lang muna. Wala naman tayo ngayon. Yung mga binibili natin tayo, hindi na nililigpit. Magkano? Asan yung ano? Magkano? three twenty-three. Sa akin yun eh. eight twenty-five. twenty-four pa ba?
Ayan, tapos gagawa pa ng resibo.
Ano ito na? eight twenty-five.
Ay, ang bilis ng panahon, ano, ano na ngayon, September twenty-nine na. Ang bilis talaga.
Sabi ba niya, wala ma?
Ayan.
Doon, manok tayo mamaya. Ay, dyan, puro muna dyan. Ah!
Na ano yung paghahakot namin.
Magkano ito?
<laughs>
three thirty-three? So, three thirty-three. Ano timbang? Ma'am, one sixty ka mo. Di ba? one sixty. Hindi yung timbang. Dapat lagi mo tandaan yung timbang. Kasi may, may, may point yun. one hundred yan. May point yun. seventy-five.
Ayan, natapos din.
Tapos kukulong ako dito? Ha? Kukulong ako dito? Ay, kami trainer ko. Ano na?
Muna mo palagi ah.
Ah, walong time. Ay.
Oo, para may brush dito. Ito, basahin ko lang ng konti. Kaya lang ilang tubig. Basahin ko konti.
Walo, walong break time.
Ay! Ikaw pa pala! <laughs> Nagmamadali kami kasi nga kukuskusin namin itong ano.
Ilan, lima? Walo.
Kukuskusin namin. At minsan lang yan sa ano.
Kaya, paliliit mo.
Ah, kukuskusin namin. Tapos dadaanan ng tubig yan.
Oo, tama. Isa lang yun.
Minsan lang ito isang buwan. Dalawang beses lang yan. seventy-two.
Ay. Kuhanin muna natin kung kano doon.
twenty-nine.
Wala na.
Dito? Oo, yung ganyan. Parang,
Di ba yung naman kayo sasakay? Meron siya muna ka?
ah, doon. Wala pang paper clip eh.
Baka bumutok. Kaya nga, baka bumutok.
Wala na, nabibili tayo
Oo, wala.
Yung resibo niya kanina?
Nabigay ko na yung Yung kanino nito, yung ano.
Hindi naman nakalimutan kami puro pera ko. twenty-eight, thirty-nine.
Saan kanina yun? thirty-nine.
Wala, wala. Asan yung isa?
Ay, sa ate. Magkano yung mo? Ay,
Isa. Kunin ko ngayon. Ano, madumi na madumihan na lagi ng ganito ko. Hindi ko kung saan mo. Kukuha pa naman yung kami sa tubig.
magkano lima?